Pilipino, Noy!
Oh, rin.
Pilipino, Noy!
Ay, hayop yan, uy.
Buhay yan ha, mga idol, buhay yan. Yan o. Baka sabihin nyo, pike.
Buhay yan, oh. Ay, putang inang ha.
Uwian ko to dito, Kap. Total.
Ay, putang ina, huwag na yan, hayop yan. Huwag mo yan, isa ko na to.
Manasa ko na.
Kawa ka mo.
Hello, mga idol. May isang bahay dito na may ano siya sa kobra, may kobra na balat. Hanapin ko kung nasaan ang kobra. Yan po yung unang balat ng kobra. Tapos meron dito din, meron ditong balat ng kobra yan. Bale, dito tayo mag-uumpisa maghanap sa ibaba. Sa ibaba tayo mag-umpisa, idol. Hanapin ko sa ibaba kasi nandito yan. Nandito na sa ibaba, oh. Dami pala nitong ano ng kobra. Ito. Ito, may balat oh. Yan, may balat ng kobra. Ibig sabihin, ang kobra nandito lang sa bahay na to. Tandaanin natin paghanap to. Ano kahoy. Ito. Yan, idol. Yan yung isang balat ng kobra. Oh. No. Tandaanin natin sa ibabaw umpisa sa baka mamaya. Lulusubin tayo. Malaking kobra yan. Malaking kobra yan, idol. Ay, dito may sapin dito. Yan na, dito yung sapin. Nandito yan.
Ano ba yan? Nag-anong ko na yan?
Dito, may mga tambak dito ano eh. Andito, uyaw, nakuro oh.
Naku, oh!
Oo. Kadi nakuro.
Papatayin natin yan.
Ang laki.
Ano yan?
Ito ka dito.
Putang inang hayop yan.
Dakro.
Kasi yan?
Sila army, no?
Kasi...
Yan oh.
Ay, inay, hayop yan. Ano?
Yan, nakuro.
Ano pa inano niyan?
Sobrang laki.
Inano mo yan?
Ah, bayad na nato yan.
Burili ng hayop yan. <laughs>
Ha?
Diyan!
Hariyan ay kahoy.
Alisin mo yung kayo dito!
Sobrang laki.
Oh, hanto.
Sobrang laking cobra to.
Wala no?
Grabe ba ganun oh? Ayun oh, tatangka sa bridge doon oh.
Ay, address yan.
Ayun na nakaposte doon oh. Ay, nitro. Ay, nitro.
Laki, laki. Mga idol, malaking cobra yan oh. Ayan oh. Yan idol.
Hanto pala no.
Sobrang laking cobra. Yan oh. Nakita niyo?
Hindi, parehas to dyan.
Yan.
Puta na ito nga ito.
Ayan oh. Yan.
Ay, hanto, hanto. Ay pa, hanto. Hanto sa ilalim mo. Hmm.
Yan, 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 yan.
Sobrang laki.
Alis, alisin mo yan.
Ano, ano yan?
Mm.
Uh, huwag mong pakialaman yan.
Sinabi ko, dito yan may star sa ibaba, hindi yan may star sa itaas.
Ay, pagasa eh.
Asa ano daw? Doon. Laki, sobrang laking cobra yan.
Cobra talaga. Philippine Cobra yan.
Ha?
Philippine Cobra.
Ah, hindi man pwede maging animal, ah, maging Amerika.
Mo yung sa magdangaw kaka, kakatayin natin.
Hindi mo pwede maging Amerika cobra to, ta nasa Pilipinas.
Oo, talagang Philippine Cobra yata.
Ah. Super big cobra. In the in the Burgos. Super big cobra in the Burgos.
Huwag niya no, palusuan cobra.
Panusuan.
Pamulyang Cobra yan.
Pamuhan. Pamuhan cobra yan.
Gumagalaw.
Diyan! Bukong ganyan ang tira tayo ng mga pagpulotod. Mali yan.
Sobrang laki.
Ikiyanta. Huwag ka muna magputol dyan. Ayos na.
Hindi mo, pagpalit mo yan, pagpalit mo yan sa isa. Akin yun, isa yun. Yun yan. Yan.
Laki. Hindi ko lang alam kasi pigaan ako natin idol kung baka dalawa to. Tinitignan na yun idol kung baka dalawa.
Picturean ta. Ubad.
Baka dalawa kasi. Kung dalawa yan, delikado yan.
Nakaipo ka ng ano?
Hindi natin alam kung dalawa to mga idol. Kung naipit ko na yung ulo. Hindi natin alam kung dalawa yan. Delikado yan kung dalawa yan. Sobrang laki oh. Isa lang. Yan mga idol, isa lang siya oh. Sobrang laki. Hmm. Sobrang laki yan.
Saan?
Kap, halika nga. Sobrang laki ka po.
Nay!
Oh.
Ay na!
Sobrang laki oh. Oh. Taka dito.
Saan?
Yo.
Nay!
Sobrang laki oh.
Laki talaga, putang ina yan.
Hmm.
Picture natin.
Kupot na.
Ay, dili ko niyan.
Hindi na. Sus.
Buwag ka. Nay, ano na yan?
Hmm. Kupot na.
Bigyan ano muna.
Nakaano na yung ulo, nakalak na yan.
Bigla pa.
Hmm.
Yeah.
Kupot na.
Di, di, di. Picture natin. Patay ka, bisa! Ay!
Hayop yan! Ikan pasado!
Ay man.
Yan oh! Kuptanin na oh!
Buo!
Oh!
Hayop yan kasi narin.
Oh, kuptanin na! Kinuptanan ko na, okay go.
Ay, dili ko na niya kasi.
Oh.
Putang ina.
I-video mo nga na, ikaw yung video ko.
Ahain.
You know. You know.
Ayan. Noy, magtulong hang.
Ito mga idol oh. Bubuhian ko to ha pag taga-video na si Kap.
Bure na yung nagtangin na. Iso tao.
Oh, ay ibaliktad mo.
Ay, ayan.
Oh. Yan, mga idol oh.
Buli iniin.
Sobrang laki oh. Hawak na natin yan oh.
Hawak na.
Oh, ibubuhian na nato to, tanawakan na.
Wag!
Yung malano ni Kapitan eh, ma madakop daw to, tapos
Putang inang hayop tao to, uy.
pag mahawakan daw to, madakop, di ano na.
Ay, inay! Oh.
Tara.
Inay. Uh! <laughs> Kasi naring na ipan. Kasi naring.
Ay.
Oh.
Pilipino noy.
Ay, ay.
Pilipino noy.
Inay, hayop yan, uy.
Buhayan ha, mga idol, buhayan. Yan oh. Baka sabihin nyo pike.
Buhay yan, oh. Ay, putang ina nga.
Buhayan ko to dito, Kap. Total, ano naman eh.
Ay, putang ina, wag na yan, hayop yan.
Ha?
Wag mo yan, isa ko na to.
Kuha na sako na.
Hawakan mo.
Ito isa ko.
Isa ko.
Ay, inay. Ah, ah, ah.
Kadinakro oh.
Magungko. Hilo po talaga oh.
Isa yung naghilo pa, oh.
Mm.
Oh, gakagat oh. Hamak mo yan oh. Ang kobra na ganito.
Ayun, oh.
Ay, sa dulo.
Sako, grabing sako na taranta man na.
Patayin mo na yan.
Wa.
May sako ta ako bala. Kasi ibuhian na mo to idol sa bukid no. Kasi Kapitan Bala, pag ibuha, ibutang ko to dyan, matpako ka, pag ibutang ko to, bala na si Kap nito mag, nagpuyo sa sako ha.
Ah! Ay, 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 ayaw ko niyan.
Ha?
Putang ina nga yun. <laughs>
Dito kain na. Ano, paano na to ito ilog kung may kagalan eh? Ay, ano mo nga niyo?
Wow!
Eh, para dili ka manervyos nga ni.
Ay, dili ko niyan. Putang ina.
Eh, ano mo nga ni sa kuptan mo muna oh.
Ayan.
Buhian ko to, buhian ko lang to.
Bayan na na. Ano, ano, ano.
Kuptan yan, kuptan mo hanggang dito.
Eh, kaya nalas.
Yan.
Dili na mo na.
Eh, ilog ko na nga ni.
Kanos na yun yan.
Eh, ba mo may sako, paano ka?
Oo.
Oh.
Oh. Tabihan mo na. Ikaw na nga itaw to. <laughs> Ano ba kasi?
Ano? Ano? Pareho lang kami ni Prince.
Kubrano. Dapat sa imo Cobra Nonoy.
Si Prince, si Prince Cobra may induction yun sa induction sila.
Putang ina. Kanyon?
Sabi nino, pero ako walang induction.
Walang putang ina.
Oh. Diskarte lang yan mga idol.
Ayop kan, oy.
Hindi yan, hindi yan pike.
Putang gala na.
Oh, dito na kay Kapitan na yan.
Oh, oh.
Nadali na.
Sa kanya na yan. Bahala na siya dyan. Ibuhian niya sa bukid daw. Diyan mo na. Hmm. Thank you idol. Nakita na ninyo yung paano daw, paano natin huli ng mga ahas no.
Ano
Salamat.